Emerson Production, aming kaibigan, rest in peace. God bless.
Kaibigan, sino man ngayon ang iyong kapiling, alam mo naman na isa lang ang hinihiling, ang maligaya ka lang yun sana sa piling ng may kapal, pagkat isa lang ang lagi naming dinarasal. Masakit man sa kalooban na mga nangyari, ang ibalik ang mga nakaraan ay di po pwede. Mahirap man isipin, mahirap tanggapin, pagkat alam naming wala ka na sa aming piling.
Kaibigan ko, saan ka man naroroon, baybayin mo ang daan papunta sa Panginoon. Lahat ng tao namumuhay ay hahantong din dyan. Kaya aking kaibigan, yan ang ating tagpuan. Sa langit magkikita sa piling ng Diyos Ama. Kalungkutan at sakit ang aming nadarama nang ikaw ay lumisan. Aming kaibigan, sana maligaya ka na sa kalangitan.
Aming kaibigan, nasan ka man, sana ikaw ay masaya. Kahit wala ka na, di na mabubura sa aming isipan ang iyong alaala. Kahit mahirap man sa amin itong tanggapin na ikaw ay nawala, sana ngayon ikaw ay masaya, ay masaya. Aming kaibigan.
Rest in peace, bro.
Ride in peace, Paps Jorge Manliswi. Condolence sa lahat ng family. Maraming maraming salamat sa sandaling pinagsamahan natin. I love you, I miss you.
So in behalf of Zep Pampanga Warriors, nakikiramay kami. And Paps, thank you sa memory nung nag-Tarlac tayo. And nasan ka man, sana ride in peace. And sana Paps, masaya ka na dyan.
Paps George, mamimiss ka namin. Mingawon jud mi nimo bay.
Paps George, condolence po. At condolence din po sa family ni Paps George.
Kaibigan, nasan ka man, sana ikaw ay masaya. Kahit wala ka na, di na mabubura sa aming isipan ang iyong alaala. Kahit mahirap man sa amin itong tanggapin.
Na ikaw ay nawala. Sana ngayon ikaw ay masaya, ay masaya. Aming kaibigan.